Jim!
Umalis ka na.
Ha? Paano ang anak ko si Sandra?
Wala kang anak dito. Lumayas ka!
Jim, si Sandra! Jim, ang anak ko si Sandra! Jim! Jim, ang anak ko! Ibalik mo! Jim!
Jim? Jim, bakit? Alam mo, I think you need some new things to see. Hayaan mo bukas ipapasyal kita.
Salamat. Ikaw nga si
Helen.
Helen. Kaano-ano nga kita?
Ha? Ako ang kapatid mo.
Ah.
Oh, kainin mo na to. Bukas ipapasyal kita. May ipakikita ako sa'yo. Kukuha lang ako ng soft drinks. Talaga bang wala ka naalala ngayon? Dito. Hindi mo ba nakikilala kung sino nakalibing dito?
Umuwi na tayo. Masakit ako.
At ano? If you're playing a game, I beg you, stop it.
Ano? Hindi ko maintindihan sinasabi mo.
Tinutulungan kita. Tulungan mo naman ang sarili mo.
Ako ang pinaglalaroan ninyo.
Tayo na.
Daddy!
Roxanne! Roxanne, teka Muna! Teka na, Roxanne!
Helen?
Jim?
Bakit? Anong ginagawa mo rito?
Jim?
Hindi ka pa ba umalis? Helen!
Jim, kilala mo na ako? Kilala mo na ako? Jim? Jim!
Umalis ka na!
Ha? Paano ang anak ko si Sandra?
Wala kang anak dito! Lumayas ka!
Jim, si Sandra! Jim, ang anak ko si Sandra! Jim! Jim, ang anak ko! Ibalik mo! Jim! Jim! <laughs> Jim! Jim! Jim, ibalik mo sa akin si Sandra! Ibalik mo sa akin si Sandra, Jim! Alis ako kung gusto mo. Alis ako kung gusto mo. Ibalik mo na sa akin ang anak ko. Jim, maawa ko. Jim!
Helen.
Jim, nakikiusap ako sa'yo. Ibalik mo sa akin ang anak ko. Ibalik mo sa akin ang anak ko. Halik ako sa kamay mo. Halik ako sa talampakan mo. Ibalik mo lamang sa akin ang anak ko.
Tita Helen, bakit niya ba pirmi sinasabi yun?
Jim, nagmamakaawa ako sa'yo.
Ano ko ba talaga siya?
Jim! Sandra! Jim!
Jim, minsan nasabi ko, I do not know how mother suffers. Hindi ako isang ina. Ngunit parang nararamdaman ko ang sakit na maging isang ina.